Bakit? Anong ginagawa mo dito at may dala ka aquarium? Gusto mo ihampas ko sa'yo yan?
Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh no! Isang araw sabi ni kuya nanganak na daw tong ballon molly ko. Hindi nga pala ako makapaniwala. Pero guys, yung nakita ko nakakatuwa. Kaso lang bakit ganun may kulay itim? Siguro nasalisihan si kumpare. Medyo maliit na nga pala tong aquarium para sa inyo. Kaya naman ipapagawa ko tong isang aquarium. Basag na nga pala yung gilid nito at ilalim. Buti na lang kasyang-kasya to sa box ko. So paano guys? Tara! Bago ang lahat, dumaan muna ako kay Tampi. Alam ko kasi gumagawa rin siya ng aquarium. Kaya naman pinakita ko agad sa kanya kung ano yung may problema. Ang sabi niya tumigil na daw siya sa paggagawa ng aquarium. Meron din kasi siyang aquarium na basag. Sabi niya isabay ko daw to kapag magpapagawa ako. Sabi ko hindi pwede kasi wala na akong budget. Kaya naman dito na lang sa reptab niya nilalagay yung mga isda niya. Nakakatuwa lang kahit madumi yung tubig nabubuhay sila. Hindi lang yun guys, nakakapagparami din siya. Tapos paglabas ni Tampi may ipapakita daw siya sa akin bagong ibon. Guys, pinapakilala ko nga pala sa inyo si Kurapiko. Nakakatuwa nga pala tong ibon na to. Sobrang amo at nakakagiliw. Hindi lang yun guys, napakaingay niya pa. Sana magkaroon din ako ng katulad ni Kurapiko. Hindi lang yun guys, napakarami niya din palang bibong alaga. Nagpaalam na nga pala ako kay Tampi kasi baka maiuwi ko pa yung mga ibon niya. Pupunta na talaga ako sa pagawaan ng aquarium. Syempre dito lang yan sa may Purok siyete. Kaso lang guys, yung nakita ko yung gumagawa mukhang paalis sila. Buti na lang mabait sila ate at kuya. Syempre dahil vlogger tayo, tayo muna yung inuna nila. Pinakita ko nga pala kay tropa yung sira kong aquarium. Kaso lang guys, nasaktan ako sa sinabi niya.
Bili ka na lang ng bago, boss. Wala na to, tapon na natin to.
Alam niyo yung masakit dun guys? Masakit nga pala yun sa bulsa. Kesa daw kasi ipagawa ko, bumili na lang ako ng bago. Napakarami nga pala nilang betta tank dito. Kaya naman guys, sa gusto magpagawa, i-P M nyo lang yung Facebook page nila. Tinuruan din pala ako kung paano magsukat ng aquarium. Akala ko ganun lang kadali. Ito times times lang daw pala yun tapos i-divide. Kaya naman six gallon yung sagot. Ito na nga pala yung ipapalit ko sa aquarium ko kanina. Ito naman yung ginawa niya sa luma kong aquarium. Medyo sakit na rin kasi ng ulo ko yan kasi lagi naglilik. Kaya naman maraming maraming salamat sa iyo, tropa. Napadaan naman ako dito kay Tisoy Fish Farm. Bibili kasi ako ng bagong isda. Eksakto naman kakapalit lang nila ng tubig. Ito nga pala yung halaman na nakikita ko sa Facebook. Ganito pala siya sa personal. Tapos guys, pinamimilian nga pala yan kung ano yung babae at lalaki. Ito naman itong mga isdang to parang sinuntok sa mata. Ito naman yung tinatawag nilang night fish. Bibili nga pala ako ng Oscar. Maganda nga palang alagaan to kasi lumalaki siya. Kamukha nga pala sila ni Nemo kaso ito kulay itim. Ayan guys, nakabili na naman tayo ng panibagong isda. Bago yun, dumaan muna ako kay Laboy Ubo.
Papalitan mo to? Ano, dito ko na naman para mag-video. Papalit ako ng coins dito eh.
Kayo nga para magpapalit ng barya.
Siyempre, ganun talaga.
Sino ba si Alan?
O sa Alan Bartolome sikat.
Bakit? Ano? Bakit? Anong ginagawa mo dito at may dala ka aquarium? Gusto mo ihampas ko sa'yo yan? Oh shit! Oh shit! Oh Wala ka nang ginawa kundi mag-isda, isda, aquarium naman.
Ikaw nga puro flower horn, kamukha mo na yung isda.
At least mana sa akin, di ba? Hmm, aray ko.
Dahil nandito si Alan Bartolome, magpapapalit ako ng lumang pera. Bumibili nga pala siya ng mga coins yung lagpas ang kwelyo. Tol, papalit nga ako nito. Di ba bumibili ka ng mga twenty? Ito, pa-legit check.
Grabe,
Dahil nakabenta ako ng barya, bibili nga pala ako ng kape. Buti na lang hindi na ako lalayo. Hindi lang yun guys, napakabilis din ng serbisyo. Wala kasi silang black coffee kaya eto na lang binili ko. Dahil may pera ako si Ichang Bunggan, siya na nga pala nagpresenta magtimpla ng kape. Buti na lang mabait si Ichan kaso tahimik lang. Tapos guys, yung bumili sa akin ng barya, pinagkape ko na rin. Kaya naman food trip na naman si Ichang Bunggan. Tapos guys, si Kuya Dugs may inuutos nga pala sa akin. Yung aircon niya kasi hindi na lumalamig. Tingin ko dito hindi lang siguro nalilinis ng ayos. Mabuti na lang din Boy Scout ako. Eto nga pala yung hidden talent ko, yung manira na may gamit. Char! Kahit papano may knowledge tayo pagdating sa mga bagay na ganito. O diba guys, tama ako, kulang lang sa linis tong aircon nila Kuya Dug. Grabe naman kasi tong alikabok. Pwede nang pagtaniman ng kamote. Kapag dito, wawalisan mo lang to at pupunasan. O diba guys, napaka-basic lang. Kaya naman si Kuya Dugs at Boy Skincare tinesting nila agad. Wala pa mang isang segundo, nilalamig na agad sila. At syempre, hindi na rin ako magtatagal. Inabot na nga pala ako ng ulan. May bagong isda na naman ako na aalagaan. Dahil uso ang sakit, naligo muna ako. Oras na rin siguro para ilipat ko sila dito. Inuna ko muna tong mga water plants. Sinunod ko na rin tong mga isda. Sana lang hindi sila manibago sa bago nilang tirahan. Guys, tingnan nyo, tuwan-tuwa yung mga isda ko. Sana rin lumaki na maayos tong mga anak nyo. Maging malusog at malayo sa sakit. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!